Narito po muli ang Ministeryo ng mga Bata at Kabataan upang maghatid ng isang presentasyon na siyang tumatalakay sa buhay ng isang tatay. Nakapaloob sa istoryang ito ang pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak at kung paano binago ng Diyos ang kanilang buhay. Tinatalakay ng istoryang ito ang kahalagahan ng isang haligi sa buhay ng kanyang uniko iho. Ihanda po natin ang ating dalawang tenga, dalawang mata, at higit sa lahat ang ating puso sa madamdaming mensahe ng maikling istoryang ito. Halika, tunghayan natin ang kwento na pinamagatang Ang Alay na Pag-ibig ng Tatay Ko. Magsisimula ang kwento sa loob ng paaralan. Isang normal na araw lang naman yon sa loob ng silid-aralan ng mga bata nang biglang tumunog ang hudyat na yoon na tapos na ang klase ng mga mag-aaral. Nagsilabasan ang mga estudyante at sa kanilang paglabas ay may nakita silang bata na nakaupo.
Guys, tingnan niyo yung bata, oh, mag-isa lang siya, nakakaawa. Tara, bullihin natin.
Bakit ganyan yung itsura mo, mukha kang pulubi? Oo nga, tsaka tingnan mo nga itsura mo, parang di ka naliligo. Kadiri.
Umalis ka nga dito. Tara na guys, alis na tayo dito.
Nakita ni Mang Arnel ang anak sa kasalukuyan noong nasa labas ng paaralan at dali-dali nitong nilapitan. Ngunit umiwas ang bata at tumakbo papalayo sa kanyang ama. Sakto namang nandoon ang mga katrabaho ng ama at nilapitan siya ng mga ito.
Arnel, ano bang ginagawa mo? Magtatrabaho na tayo, baka di tayo pasahurin ng boss mo.
Oo nga pala, sahod ngayon. Tara, magtrabaho na tayo.
Dali-daling pumunta sina Mang Arnel at ang kanyang mga kasama sa kanilang pinagtatrabahuan at kinausap ang kanyang mga katrabaho tungkol sa sahod.
Sahod pala ngayon. Mamaya, mauna na ako umuwi sa inyo, ha? Para ibili ko ng masarap na pagkain ng anak ko.
Grabe, no? Ang bait talaga ni Mang Arnel.
Kaya nga.
Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay biglang dumating ang kanilang foreman.
Ayun si Foreman, papasahudin na tayo.
Magandang hapon, narito ang iyong sahod.
Dali-dali nagpaalam si Mang Arnel sa kanyang mga katrabaho na mauuna na raw at mayroon pa siyang bibilhin. Umuwi si Mang Arnel sa kanilang bahay, bitbit nito ang pagkain na binili niya para sa kanyang anak.
Anak, nandito na ako. May dala akong pagkain para sa'yo.
Ano to? Hindi nga ako nagugutom eh. Hindi ka pala nakakaintindi.
Biglang tinapon sa sahig ng anak ang dala nitong pagkain at biglang umalis. Naiwan si Mang Arnel na nakatayo at umiiyak sa ginawa ng kanyang anak. Ang anak ay nagtungo sa lugar na alam niyang siya'y masisiyahan. Nagsugal, naglasing, nag-itik ng sigarilyo at lahat na ata ng masasamang gawain ay nagawa niya. Nagsaya sila ng tuluyan kasama ang mga barkada.
Oh, shot, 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 shot! Cheers! Oh.
Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ang kasiyahan ay nauwi sa hindi pagkakaunawaan at pinagbubugbog nila ang anak.
Ang hirap mo kabating ha. Tara nga, bugbugin na nga natin to.
Iniwan nilang nakahandusay ang anak sa gilid ng daan na naiiyak sa sobrang sakit ng kanyang katawan.
Ah, gusto ko na umuwi sa aking tatay. Gusto ko na humingi ng tawad.
May mga grupo ng kabataan na naghahayag ng salita ng Diyos. Di kalaunan ay natanaw nila ang anak na nakahandusay sa daan.
Tara, saan naman tayo pupunta ngayon?
Saan kaya ulit tayo magagawain?
Uy, tignan niyo yung bata, kawawa. Tulungan natin. Okay ka lang ba?
Hindi po.
May problema ka ba?
Opo, binugbog po ako ng aking mga barkada.
Gusto mo bang sumama sa amin para makinig ng salita ng Diyos? Pero bago yan, parang kailangan mo munang malunasan. Tara, dito muna tayo sa gilid.
Sa kabilang dako naman ay may mga grupo ng katatayan na humahayod din naman. Maraming bahay na ang kanilang napuntahan, ngunit ni isa ay walang tumanggap sa kanila.
Gusto niyo po ba makarinig ng salita ng Diyos?
Hindi po, hindi po.
Gusto niyo po ba makarinig ng salita ng Diyos?
Ay, wag na.
Gusto niyo po ba makarinig ng salita ng Diyos?
Busy kami ngayon eh.
Ayaw po namin.
Hanggang sa natanaw nila sa di kalayuan ang mga manggagawa na abala sa pagtatrabaho.
Ayun o, magbaka sakali tayo. Gusto niyo po ba makarinig ng salita ng Diyos?
Naku, hindi kami interesado dyan.
Aalis na nga, alam niyo may ginagawa kami. Ano
Para saan ba yan?
Sa Panginoon po.
Sige, gusto ko makarinig ng salita ng Diyos.
Tara, upo tayo.
Si Tatay Arnel at ang anak ay parehong nabahagian ng salita ng Diyos.
Amen. So, kita-kita tayo sa Sunday, ah. Umattend kayo.
Umuwi sa bahay ang dalawa at sa pagkakataong ito ay humingi ng tawad ang anak sa kanyang tatay.
Tay, patawarin mo ako, tay, kung hindi ako naging mabuting anak. Anak, pinapatawad na kita. Alam mo naman ang mahal na mahal kita.
Ang pagmamahal ng isang tatay ay hindi matutumbasan. Simula noon ay nagpatuloy sila sa pagdalo sa gawain ng ating Panginoon.
Ikaw ako, mahal ni Kristo, sa pag-abot mo ng kamay, ngiti ko ay natatanaw, nadarama ko ng tunay na ikaw ako ay mahal niya.
Happy Father's Day sa lahat ng katatayan. We love you and God bless you. Sa Diyos po ang kapurihan.